Winakasan ng isang dating rebeldeng komunista ang kanyang pakikipag-ugnayan sa makakaliwang grupo at boluntaryong nagbalik loob sa mga otoridad sa Baco Oriental, Mindoro. Ang balita mula kay Patrolwoman Desiree Padilla.
Dating rebeldeng komunista ang boluntaryong sumuko at ipinasa ang mga pasabog at materyales para sa improvised explosive device sa mga tauhan ng Baco Municipal Police Station sa Barangay Poblacion, Baco Oriental, Mindoro nito lamang Hunyo taong kasalukuyan. Ayon sa ulat ng mga otoridad, sumuko si Ka Jerry, 73 taong gulang, isang dating miyembro ng Kilusan Larangan Gerilya ng Island Command Mindoro, Sub-Regional Military Area 4D, Southern Tagalog Regional Party Committee, Lucio de Guzman Command. At boluntaryong ipinasa ang isang unit ng rifle grenade, isang piraso ng 1.5 container na naglalaman ng ammonium nitrate fuel and oil, 5 metro ng commercial wire, isang baterya at isang detonating cord sa mga tauhan ng Baco Municipal Police Station sa tulong ng Oriental Mindoro PPO 1st PMFC at Provincial Intelligence Unit. Ang mga nasabing pasabog ay kasalukuyang nasa kustodiya ng Baco Municipal Police Station para sa tamang disposisyon. Ayon sa mga otoridad, ang hakbang na ito ni Ka Jerry ay isang malaking tulong sa kanilang kampanya laban sa terorismo at ilegal na gawain sa rehiyon. Pinuri ng mga residente at mga opisyal ng Baco ang desisyon ni Ka Jerry na sumuko at makipagtulungan sa mga otoridad. Ayon sa kanila, ito ay isang positibong hakbang patungo sa kapayapaan at kaunlaran ng kanilang komunidad. Patuloy naman ang panawagan ng mga otoridad sa iba pang mga rebelde na sumuko at makipagtulungan sa pamahalaan upang mabigyan ng pagkakataon na makapagbagong buhay at maging bahagi ng lipunan. Dahil layunin ng pulisya na masiguro ang kaligtasan ng bawat Pilipino habang itinataguyod ang kapayapaan at kaunlaran sa bansa dahil sa bagong Pilipinas, ang gusto ng pulis, ligtas ka. Mula dito sa Home of the Police Eco Warriors, Calapan City, Oriental Mindoro, ako ang iyong PNN correspondent, Patrolwoman Desiree Padilla, alagad ng batas, tagataguyod ng Balitang Pulis.
Maraming salamat, Patrolwoman Padilla.